Ang D P W H ay pwedeng maningil sa mga kontraktor pag mapatunayan na kulang ang ginawa nila. Kaya uh, ang maganda po yung mga investigasyon na may magandang uh, aksyon at uh, yun po ay dapat specific na sa mga proyekto. At ang magagawa naman po ng Congress ngayon sa tingin ko ay tungkol naman sa mga budget sa darating na mga proyekto ng D P W H. Dapat bawasan natin ang mga flood control project budgets. Dapat imbes na pumondo ng bago, uh, sagutin na lang ng mga kontraktor ng mga kasalukuyang mga proyekto ang pagsasaayos ng kanilang mga proyekto. At dapat po siguro ibaba din natin ang cost ng mga D P W H projects dahil nung panahon daw po ni Secretary Babes Singson, mas mababa naman ang cost ng mga proyekto. At kung pilitin nating ibaba ang cost, baka ang mangyari po dyan, bababa ang S O P para sa mga congressman.